Lakas ng ulan, biglang umulan ng mga tao. Nasa jeep na ako ngayon. Hindi sana ako papasok kasi yung ulan eh. Eh naalala ko, cut off na. 2 days na lang. Kaya kailangan, sayang din. Sayang din kapag na ko. Naulan. Pero pag may expenses pa, maraming pang budget, malamang. Hindi ko napapasukan. Oo. Masarap mag ano eh. Masarap magmuni-muni sa ganito. Sa ganitong panahon mga tao. Stoplight pa kami. Bandang unahan. Ayan, malapit na mga tao. Nagkuko na yan. Ayun, kulay green na. Kaya kakaliwa na kami nito. Oh, okay. Na. Okay mga tao, dito na ako. Oo, kinalbo tong ano eh. Itong nakasya dito. Ito, oh, nahawanan sa gitna. Kanina siguro to, o di kaya kahapon. Oo, yan. Binawasan na eh. Ng mga sanga-sanga. At matama kasi sa wire eh, mga tao. Oo. Makulimlim pa rin mga tao, pero ang lakas ng ulan kanina eh. Oo, ito, madilim-dilim pa ang kalangitan mga tao. Possibly na uulan ulit mamaya, mga bandang dapit hapon, tungo sa gabi mga tao. Siyempre, pahapon na eh. Ano na eh. Oo, 12 na, mag-aalauna na. Kaya may mga ambon-ambon pa mga tao. Sabi. Kanina, gusto kong umabsent na eh. Kasi malakas ang ulan doon sa boarding house. Eh, nag-observe ako, lakas ng ulan. Tapos, biglang nawala ng ilaw. Nagdalawang isip ako, kaya naligo ako. Kasi mainit din sa taas eh, kapag nag-stay lang ako sa boarding house. Kaya pumasok pa rin ako, kaya thank you. Siyempre, kailangan kong mag-prepare na. Papalit lang ako ng outfit. Para hindi ako masita. Bawal kasi dun. Ito yun. Hindi ko mahulog. <laughs> Basa pa naman. Buti na lang ginawa ko. Hindi, pag nahulog, wala na. Nadudumihan na mga tao. Eh, hindi nahulog. Kaya salamat. Pero kung nahulog, wala talaga. Dumi talaga. Oo.
Kaya, okay na. Hindi na lang. Salamat din nahulog. Okay, tara mga tao, akyat na tayo. Akyat na ako. 2 days na lang din kasi magkakatop na eh. Oo, sayang din yun. Tawag dito. Baka 14 days ako. Pag hindi 14 days, 13 days. Thank you, thank you. Happy weekend.